Hello guys! Welcome for today's video. Para sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-register ng inyong business name sa DTI. Sa mga online sellers ngayon, required na ni Shopee, TikTok, Lazada, lahat ng mga online selling platforms na mag-register sa BIR. Para makapag-register tayo sa BIR, kailangan natin i-register ang ating business. So, paano natin yun gagawin? First, kailangan muna natin i-register ang ating business name sa DTI. Ito tayo ngayon sa website ni DTI. Type lang natin yung BNRS. Ayan. Pagkapunta nyo sa website ni DTI, ito yung makikita nyo. I-scroll down nyo lang to guys. And makikita nyo yung register now. I-click nyo lang yan. And meron kayo dito makikitang terms and condition. Kailangan nyo lang i-click yung I agree. And ito guys, itong business name registration, kailangan nyo i-fill up tong owner's information. So, mamimili lang kayo dito kung stateless person ba kayo, refugee, citizenship nyo, first name, middle name, last name, and yung birthday nyo, civil status, gender, and your email address. So, make sure na yung email address na ilalagay nyo is active. Once done, i-click lang natin yung next, and makikita nyo yung overview ng pinilapan nyo. So, dito, i-input nyo yung code na in-email sa inyo ni DTI. Pag hindi nyo siya makita sa email nyo, guys, check nyo lang yung spam email nyo kasi dun siya papasok. And i-type nyo lang dito yung marireceive nyo. Nyo lang yung verify. Dito naman guys, sa business scope, dito mamimili kayo kung hanggang anong sakop ng business name nyo. Kung pang barangay lang ba yan, city, regional, or national. So, pag barangay, sakop niya lang isa barangay, sa isang barangay na kung saan kayo nakatira. Sa city naman, kung saan yung city nyo. So, once na meron kayong kapareho sa ibang city, is magagamit nila yung pangalan nyo. So, dito naman sa regional, sa region nyo lang. And itong national naman is buong Pilipinas yan. So, kung ikaw lang yung may pangalan na ganon, gusto mo, pindutin mo yung national. Ayan. And ito naman yung mga definition guys, pwede nyo yung basahin. Dito naman guys, so ilalagay nyo lang yung region nyo and yung city nyo. Para naman sa dominant name nyo, ito yung main words ng gusto nyo ipangalan. So sa akin, Popstar, kasi ayan ang aking pangalan sa online and online shop business.
And i-check natin yung availability niya. So, dito, pwede kayong mamili kung ano yung mauna, yung dominant name ba, yung business description. So, ayan, pipindutin nyo lang yan. And i-check nyo na kung meron ba kayong kapareho na pangalan sa naisip nyong business name. So guys, nakita nyo may isang nag-fail dito. So hindi natin siya maproproceed kasi merong fail. So kailangan natin baguhin itong business name natin kasi meron nang nauna dito. Check natin to. So ayan, kita nyo naman na pass siya. So once na pass yan is makakapag-proceed tayo. So ito yung payment na babayaran natin since pinili natin is city. Ayan, 500 plus yung documentary stamp niya. So ito yung reference code natin. Copy natin yan. And fill up lang tayo dito. Kailangan nyo lang fill upan yung business address nyo. Kung sa bahay man yan, wala kayong physical store, ilagay nyo yung address ng bahay nyo. Sa personal information naman guys, kailangan nyo lang i-fill upan dito yung mga kailangan na field. Once done, i-click nyo lang yung next. Check nyo lang maigi yung information na nilagay nyo. Baka may mali kayong na-type, so i-double check nyo lang yan. Once na okay na naman, wala nang mali, proceed lang kayo. Yan, kailangan nyo lang i-download yung undertaking nyo. So, once okay na, proceed na kayo. Ito guys, ito yung mga payment method na pwede. GCash, Mastercard, Maya, and Land Bank. So, dito tayo sa Maya guys. And proceed to payment tayo.
And once na nakapag-pay na kayo, agad-agad is makukuha nyo na yung certificate nyo. Ayan guys, once na paid na, yan, direkta na siya mapupunta dyan and back to merchant lang kayo. Ayan guys, makikita nyo dito na status is complete and paid. And ito na yung mga downloadable contents nyo. Pwede nyo siyang i-download yung certificate nyo. I-download nyo siya. Ito yung papakita nyo sa BIR pag nag-register kayo ng business doon. Pwede din yung i-download yung official receipt. And yung undertaking kanina is na-download na natin. So, dito guys, makikita nyo, ito na yung business name natin. Official business name natin ngayon is Popstar Market Online Shop. So, ang coverage niya is city and municipality. So, printable naman to guys. So, ipiprint nyo na lang. Then, once na pupunta na kayo sa inyong RDO or yung sa BIR nyo, kung saan kayo naka-assign, is iprepresent nyo lang to. So, yun guys, ganun lang kadali mag-register online ng inyong business name. Kaya kung wala pa kayong business, I recommend na i-register nyo na yung business name nyo bago pa maunahan kayo ng ibang tao na gamitin yung business name nyo. So, yun lang naman guys. Thank you guys for watching.